Ayan po sila oh. Yung nasa unahan na yan mga Pinoy. Pabiyahe po kami papuntang Tarlac. Doon po tayo i-destino ni Foreman. Isang linggo po tayong gagawa doon at minamadali daw po yung project doon kaya pinay-extra tayo ng isang linggo. Pero hindi natin sigurado mga Pinoy kung pagdating ng isang linggo ay babalik pa tayo dito sa San Pablo. Minsan po kasi paiba-iba yung desisyon ng ating mga nakatataas. Tayo po ay isang trabahador lang mga Pinoy. At siyempre po wala tayong atras ang trabaho. Basta marangal at patas tayo mga Pinoy. Kahit saang lugar basta para sa ating pamilya mga Pinoy. Hindi po natin yan naatrasan. Maglalakad po kami papunta sa labasan ng subdivision. Sasakay po tayo papuntang San Pablo. Bayan ng San Pablo mga Pinoy. Traffic oh. Doon daw po mga Pinoy ang hintayan sa may mangga sa may papuntang San Pablo. Doon po ang sakayan papuntang Cubao. Mabiyaheng Cubao kami mga Pinoy at papunta po tayo ng Tarlac. Yan mga Pinoy, nandito na po kami. At ito po yung ating mga kasama. Pasakay na po tayo papunta uling. Matawid tayo mga Pinoy. Yan po yung ating mga kasamahan. No? Yan. Papunta po tayo ng Tarlac mga Pinoy. At ayan po yung malaking mangga. Yung sinasabi ni Boy Pinoy na mangga. Ayan. Malapit po siya sa simbahan ng San Pablo mga Pinoy. Ayun po yung simbahan na tabingan nung kahoy na yun.
Yan po yung mga kasama natin. Yan, nasa unahan na yan mga Pinoy. At siyempre, kahit malayo yung ating pupuntahan mga Pinoy, basta tawag ng trabaho. At siyempre marangal at patas lang mga Pinoy. Hindi po natin susukuan yan. Para po sa ating mga pamilya. I-update ko po sa inyo mga Pinoy pag naandun na po tayo. Yan mga Pinoy yung ating mga kasama. Sila po sila. Nag-aabang po kami ng masasakyang bus. Yan. At siyempre mga Pinoy, nasa harap po tayo ng Jollibee. Ayan. Yan pong Jollibee na, ayun, kung napapansin niyo yun. Yan po ang pinakamalaking bubuyog mga Pinoy. Yan mga Pinoy, na andito na po tayo sa terminal. Sasakay na po tayo ng bus. Yan po yung ating mga kasama. Ulit-ulit lang mga Pinoy.
Ay, buko kay espasyo. Ay, buko kay espasyo. Nasaan yung pila?
Dito tayo maghihintay ng sasakyan mga Pinoy. Papunta po sa Cubao. Terminal po ito ng San Pablo mga Pinoy. Ayan mga Pinoy, nakasakay na po kami. Biyaheng Cubao. Nagtatago sa camera siya, mga nahihiya. Ayan. Dadami na yung pampapogi ni Boy Pinoy. Tingnan niyo naman. Ayan oh. Oh, ayan. At ipapakita ko po sa inyo mga Pinoy yung ating bus na sinasakyan. Yun, ayan oh mga Pinoy. Dito po tayo nakasakay. Biyaheng Cubao mga Pinoy. Pagbaba po natin ng Cubao, sasakay naman po tayo ng biyaheng Tarlac.
Inabot na tayo ng malakas ng ulan mga Pinoy. Oh, ayan po, ang lakas ng ulan. Dito po kami sa Cubao. At papunta po kami sa terminal na ng bus na papuntang Tarlac mga Pinoy. Ang lakas ng ulan. At yan po yung ating mga kasama. Ayan oh. Sila. Ayan, mga Pinoy, ang laki ng uod dito para sa Manila. Ang laki ng uod, oh, ang haba. Oh. At yan mga Pinoy yung bahay nila. Kaya may mga maraming butas na yan mga Pinoy. Tingnan nyo naman oh. Ayan mga Pinoy, nandito na po kami. At dadating pa lang po kami dito ngayon sa Tarlac. Ito po yung school. Ito yung, ayan mga Pinoy, oh, ayan oh. Oh, ayan. Diyan po yung ginagawang ano po dyan, yung dental clinic nitong ano. Oh, dyan. Ayan po yung ating mga kasamahan. At siyempre mga Pinoy, ipapakita ko sa inyo yung aming ginagawa. Bali, nanggaling na ako dito mga Pinoy, bumalik lang po ako ngayon sa San Pablo po kami na destino at isinama po ulit tayo ng ating foreman pabalik dito sa Tarlac, Santa Maria mga Pinoy. At siyempre mga Pinoy, ipapakita ko sa inyo yung malalaking gabi. May gabi dito mga Pinoy. Ayan po oh. Yan. Malalaki ng gabi mga Pinoy oh.
Wow.
Pispan po yan. Pispan yan mga Pinoy. Sila pong lahat ang ating kasamahan sila. Yun. Ang daming tilapia mga Pinoy oh. Ayun oh. Yan.
Wow.
May sounds mga Pinoy, baka po makapiright tayo. Sa wakas mga Pinoy, sa hinaba-haba ng ating biyahe sa buong maghapon, nakarating din po tayo. Lakad, sakay, lakad, sakay mga Pinoy. Ngayon, nandito na po tayo sa aming ginagawa. Ayan o. Ayan mga Pinoy. Yan, dito po tayo madidestino. Oh.